Parang ano, nilagang mani.
Yung mga bumabagsak po na bunga nun, inano lang lang po namin, nalagay po doon.
Sarap dito, probinsya. Dapat sila Orlan sumama.
Oo nga, Timo, ba't ganyan sinuot mo? Alam mo namang nasa farm tayo, nakasayad.
Kala ko po kasi ano, baka ma...
Nagmamaganda yung, ito, Bi, nagmamaganda yung fiancé.
Nagmamaganda.
Ikaw nakapansin si Jada.
Oo nga, eh, dapat nakashort lang eh.
May footage ka dyan.
Hmm, ano ko pa lang yan. Kaya kaway-kaway kayo. Oh.
Kita ba kami?
Oo. I-edit ko yan mamaya.
Kulay brown na yun.
Oo, yan.
Take ka ba ng brown na yun?
Kanan?
Ng mga...
Yata ko, hindi na matanda.
Nine, nine months mo siyang... Nine months mo.
Oo, nag-take pang pang vitamins.
Pag maaga kang nagpatingin sa kanya, maaga mo.
Pati po ikaw, doon din.
Oo, una eh.
Siya una naka Ah,
Una. Pati kay Doktora Maria.
Ng hipag ko, asawa ng kuya ko. Di ba nakunan ako? Sabi niya,
We're here from Arayat, Pampanga.
alagaan ka na. Ay, alagaan
Uh, National Geographic Saint Peter's. Ayan. Dahil ganda, ano ganda rito yung bundok na yun. Si ano yun, kung tawagin dati yan, Maria Sinukuan. Yung Mount Arayat, oo.
Yun yung sinasabi niya ni Jason eh, Maria Sinukuan.
Maria Sinukuan.
Bakit?
Kaya sabi